Si Sir Antonio Loyola, na isa pong SG at nirereklamo ang isang residente sa kanyang binabantayang subdivision dahil sa pambubugbog sa kanya. Noong November 11, pasado alauna ng umaga, dyan po sa Putatan na Muntinlupa.
Opo, 69 na po, sir.
Ilang taon ka na? 69 ka na.
Opo, sir.
So senior citizen ka na. Gano'n ka nakatagal nag security?
Matagal na po. Putol-putol lang po. Since 1971.
Paputol-putol. Since 1971, security guard ka na.
71. Opo. Pahinto-hinto po.
Dito sa subdivision, gaano ka nakatagal?
6 months po nung ano po.
6 months ka ng security dyan.
Opo.
Nung pagpasok mo hanggang ngayon, ilang beses, ito yung kauna-unahang may nangyari sa iyo masama.
Opo, doon po. Opo.
Bakit ka ba binugbog, SG?
Dumating po itong si Elgin Ladrera na ito ng 1:12.
Opo.
Paglabas na sa kotse, umihi doon sa may pader na may tabi noong garden.
Ito yung picture mo, SG, no?
Opo.
Nako, magang-maga yung kaliwang mata mo, sugatan yung ulo mo, tapos pati dito sa may ilong, may tama ka rin, sa may bibig, muka, no? Sige, bakit po?
Eh, biglang minura niya ako.
Oo.
Ano mo, sabi sa akin ganun.
Oops, sir, wag po tayo magmumura, no? Sige, ganito po. Umihi siya sa may garden. Saan yon?
Doon po sa tabi po ng guardhouse.
Katabi ng guardhouse, umihi siya.
Oo. Oo.
Tapos sinita mo siya.
Sinita ko po siya.
Tapos, after mong sinita, ano nangyari?
Minura nga po niya ako.
Minura ka niya.
Mm-hmm.
After nun,
Sinugod na niya po ako.
so after nung minura, sinugod ka na niya.
Pinagtutulak. Oo.
Opo, anong tingin niyo po? Bakit ka niya sinugod?
Lasing pala, sir.
Lasing siya.
Mm-hmm.
Amoy alak ba?
Opo.
Bagewang-gewang?
Hindi naman no, lakas nga, sir eh.
Malakas. Eh, gaano ba to kalaking tao?
Malaki, sir, mga kasinlaki ko lang, sir. Pero malaking katawan, oo.
Mga kasing laki mo. Pero bata pa.
Bata, sir, mga 39, 40, ganang edad.
Mga 30, 40. So parang mga anak mo lang.
Opo. Opo.
No? Binugbog ka.
Parang anak ng panganay.
Paano ka ba binugbog? Pinagsasapak? Ano ba?
Oh, tinulok ko, tinulok. Tapos nung bumaksak na ako, pinagsusuntok ako dito.
Ah, so naka...
Kaya ako nagkaroon ng sugat, hindi ko napigil ang sarili.
Oo.
Hindi ko makagamitan ng kamay ko dahil ayaw kong lagay ang kamay ko sa... Tsaka nakainom siya. Ayaw ko pong gamitin ng kamay ko dahil foul na yon.
Oo. Oo.
Dapat batuta. Eh, wala po akong ano, wala akong holster at saka yung baril, eh, kakukuha ko lang noong November 7.
Oo.
Kaya wala po akong baril sa holster.
Mm. Soldier.
<clears throat> Oh, kaya ang baril po naka-safety doon sa drawer.
Okay. Mm.
Ay yung kaya pala yung mga <clears throat>
May mga, yung kasamahan mong SG, hindi ba rumisponde?
ay wala po. Ako lang po mag-isa.
Ay, ikaw lang mag-isa sa buong subdivision.
Opo, ako lang mag-isa.
Okay.
Eh yung CCTV po ay doon lang naka ano, wala po naka ano sa nakatutok sa pwesto ko.
Oo. Paano kayo napigilan ngayon, tatay?
Kaya hindi po nakita. Tumakbo po ako doon sa ano, sa isang lugar, eh wala naman din tumulong sa akin dahil ang pagkaalam po ay baka may baril ako. Kaya sila ayaw lumapit sa akin, kaya walang umawat sa akin.
Okay.
Mm-hmm. Kaya ganun.
So nakatakbo po kayo.
Oo. Saka ako lang naisipan yung yun talk. Ginawa ko sa guardhouse, saka ako, ano, saka ako hinabol.
So napalo mo din siya.
Hindi ko po inabot. Nagtatakbo nga po eh, nung makuha, oh.
Tumakbo siya. Okay. Pagkatapos po nun, Tay, anong ginawa nyo?
Ano, tumawag ako sa agency, sa security manager, si operation.
Opo. Opo.
Tinawagan ko si Sir Sambahon at saka si Mr. Benjamin.
Tapos,
Tapos eh, dumating naman ho sila, halos kasabay ng mga pulis.
itong madaling araw din, ng November 8, dumating din, rumisponde din naman agad sila.
Ganong November 8 na yun po. Oo, very supportive po ang si Mr.
Opo.
Benjamin.
Tapos, andun pa rin yung nambugbog sa'yo.
Ah, wala na po nung dumating dahil umalis at sumakay po nga doon sa kotse.
Sumakay sa kotse.
Oo, yung pamilya, lumabas.
Okay.
Tapos bumalik daw noong, ano, sabi po nung naka-duty guard, hinahanap pa raw ako nung, yung si Elgin, yun pong suspect. Hinahanap pa raw ako. Eh wala na po ako. At umuwi na nga kami. Ah, nagpa-medical pa pala kami sa Osmond.
Opo.
Ganun po ang pangyayari.
So, nagpa-medical na po kayo, tapos sinumbong niyo na po sa pulis. Ano po yung naging aksyon ng ating kapulisan?
Eh, yung sabi ng pulis, ano, wala daw ako medical legal. Kaya, ano, inimbitahan lang. Hindi raw, yun po ang sabi. Eh, sabi ko ako, dapat kulong yan. Eh, sabi naman nung, ano, nung pulis, na ano, eh, dito, inaano rin kami sa barangay, dapat daw para proseso, inaano rin kami sa barangay. Ang sabi nung ano doon, may edad na raw ako, dapat eh, areglo na lang. Mahihirapan daw ako, proseso, matagal yan. Eh di, sabi sa akin, eh, ano ba, kung ano, papayag ba kayo, tatay? Sabi ko, oo naman. Eh, tinanong sa akin, paareglo.
Papayag ka naman magpa-areglo.
Oh.
Oo.
Tapos, sinabi ko, magkano raw? Sabi ko, 50K.
Oo.
Pumasok na yung pulis sa loob, kinausap siguro.
Okay.
Ay, wala naman nung sinabi sa akin. Parang aayaw daw, ganun mga sabi lang. Ayun, doon na natapos ang usapan.
So wala na after nun.
Wala po.
Ano, pwede naman kayo magpa-areglo kung gusto niyo po, ano, magpa-areglo.
Opo, ay, opo.
Pwede naman po, wala naman pong problema 'yon. Pero mas mainam po sana para hindi siya makaulit sa mga ginagawa niya, ituluyan natin at kasuhan.
Opo.
Pero nasa inyo po 'yun, ano, kung gusto niyo pong magpa-areglo, wala naman pong problema doon. Kausapin muna natin itong ating barangay secretary ng Barangay Putatan, Muntinlupa, si Secretary Marcos Iliema.
Sec, magandang hapon po. Si Attorney Joren Tanputo ng Wanted sa Radyo.
Magandang hapon po.
Sec, ano ba nangyari dito kay Tatay Antonio at dito sa nireklamo niyang si Elgin Lagrera? Eh, binugbog to si Tatay Antonio ah.
Opo, ayon po sa record dito ay talagang hindi nga mabuti ang ginawa nitong respondent na ito. Pagkatanda-tanda na pinatulan pa ng ganon.
Tama.
So, based sa record po namin ay walk-in po sila nung A8 ay nagharap din sila sa barangay.
Okay.
Totoo nga po yung sinasabi kanina na siyempre ang atin ay atin magkaayos.
Tama.
Subalit ka lumalabas sa record na ito na totoo na inalok ng ariglo. Ang hinig na 50K at ang sabi nitong complainant ay pag-uusapan pa daw ng pamilya kung anong magiging estado ng inaalok na ariglo ng respondent.
Oo, so gusto pang mag-dribble. Elgin, magandang hapon. Si Attorney Joren to ng Wanted sa Radyo.
Ay, maganda nga po ba? Maganda nga po ba?
Opo, Elgin, ano bang ginawa mo dito kay tatay at binugbog mo naman? Bugbog sarado, may black eye, may sugat.
Hindi, nga. Oh, hindi po sir, kalasingan lang yun sir.
Dahil sa kalasingan mo.
Nakabigla ka, no po. Eh, wala na eh. Hindi ko nga alam ang nangyari na noon mismo.
Oo, hindi mo na alam pero alam mo naman na mali yon.
Mali po sir, hindi po na may justify yun kahit ano pong sabi.
Oo, at Elgen, alam mo naman na may pagkakakulong ano yung ginawa mo dahil binugbog mo itong matanda, ano?
Mali po, alam ko po. Apo, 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 apo.
Oo, baka serious physical injuries pa to kasi hanggang ngayon namumula pa rin yung mata ni tatay. Tatay, pakita mo.
Apo, apo.
Ayan, no?
Nakita ko po, nakita po, magkaharap po kami noong isang araw dun sa barangay po.
So ano pang iniisip mo at okay naman kay tatay pala magpareglo para hindi na hassle? Bakit pa?
Hindi sir, oh, hindi, oh nga po, hindi. Nung nandun po kami sa ano, sabi ko po kasi yung para po sa, doon nga po, sa para sa medical, sa pagpagamot, tsaka sa abala kay tatay, eh, sabi po ng nanay ko, kaya pong 20,000 ang,
Magkano? Magkano, Elgen? Eh baka kulang pa yan sa pinang-inom mo eh.
20,000 po.
50,000 sabi, alam mo Elgen, sinasabi ng mga netizens ngayon, yung 50K daw mababa pa at totoo, nag-agree ako sa pinsala na nadulot kay tatay.
Ay, <laughs>
Isipin mo naman, baka namatay pa to dahil sa kalasingan mo lang.
oo nga po eh. Ilang ano, yun lang po ano eh, sabi po ng nanay ko, yun lang po ang kaya eh.
Ilang taon ka na ba, Elgen?
38 po.
O bakit sinanay mo pa rin yung masusunod dito? Eh, 38 anyos ka na.
Eh, wala pong trabaho, sir.
Ayun pala eh. Walang trabaho, inom-inom lang, tapos pag malasing, mambubugbog ng tao.
<laughs> Tuloy yun, opo.
Tingin mo tama yon?
Eh, mali po yun, sir. Maling-mali po yun. Alam po natin.
Anak po ako. Nung nakausap niya po ako sa 20, bago po mangyari yun, tinawagan po ako ng tatay ko. Yung nanay ko ho, nung makita tatay ko, halos atakihin po, may sakit po yung nanay ko.
Hmm.
So, kung nangyari po yung ganun, dalawa pa ho sila madadali. Dahil sinakal pa raw po sa tatay ko eh.
Tama.
Nung makita ko ho na halos maiyak po ako nung makita ko tatay ko.
Eh, ang lakas pa.
Tapos nadagdagan pa ho ng nanay ko.
Hmm.
Yung nanay ko ho, halos atakihin po nung oras na yun.
Mm.
Ngayon sasabihin niya po sa amin hanggang 20 lang. Buti nga, mano pa nga bang
Buti nga pumapayag magpaareglo, no? Itong si Sir Antonio. Kasi kung Eljen, alam mo kung lolo ko yan, hindi ko papayagan magpaareglo yan.
Apo, apo.
Parang tatay mo na tong tinira mo eh.
Opo, sir. Opo, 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 opo.
Sinabi ko pa nga, sir, eh, ano, ang laki ng agwat natin.
Oo.
Senior na ako, eh, ikaw ano?
Oo.
Hindi rin, sir, naawat. Hindi ko nga, sir, ako gumamit ng kamay ko. Dahil kung gumamit ng kamay ko, baka, sir, eh, makuha ko pa ang baril, eh. Maano ko siya.
Sige Eljen, ganito no, hindi na kita pipilitin. Pag nilay-nilayan mo na lang, basta yung buong opisina namin sa Raffy Tulfo in Action, itutulungan tong si Tatay Antonio ano, makapagsampa ng mga tamang kaso.
Ay, sir, kung ano po ba, magkano po ba ang hinihingi sir ni tatay?
Eh, magkano tatay yung hinihingi mo?
Eh, sabi ng anak ko, kulang pa raw yung 50K. Eh, paano daw kung namatay ako, pati ang asawa ko?
Oo, so hindi, magkano? Sabi mo na kay Eljen, tatay.
Eh, kung pwede, ano, anak.
Ah, sige, ganito na lang, tatay, no? Eljen, tatay, pag-uusapin namin kayo, ano, para doon, para malinawan natin kung magkano ba yung gusto ni tatay talaga, ano, doon sa pinsala sa kanya.
Apo. Apo, apo, apo.
Pero tandaan mo, Eljen, ano, tutulungan namin si Tatay Antonio na makamit yung hustisya dito.
Opo, opo. Alam ko po, alam po ako niyan.
Ano?
Yung fan po ako ng actually, ano kay Sir Raffy. Nanonood po ako niyan, alam ko po.
Ayan. Oh, so alam mo kung paano tumulong si Idol Senator Raffy Tulfo, ano, doon sa mga naaapi nating mga kababayan.
Opo, opo. Opo, opo. Alam ko po, sir. Oh, matagal na po, alam ko po yan.
Oo. Ayan, sige Eljen, mabuti naman. Sige, mag-usap kayo Eljen ni Tatay, tapos ayusin natin, ano, kung paano.
Opo, opo. Ah, sige po, sige po, opo.
Pero pag hindi kayo magkasundo, itutulungan namin to si Tatay.
Opo, opo, opo. Paano po ba, sir? Tatawag po ulit kayo sa akin?
Hindi, dito na, sa ngayon na, no, mag-uusap-usap kayo.
Huwag niyo po ibababa yung
Ah, sige po,
Huwag niyo pong
linya, sir.
sige.
ibababa yung linya niyo.
Ah, sige po.
Okay, sige.
Opo. Kasi tatay, kung gusto niyo pong mag-areglo, kung gusto niyo po na magbabayad po sila, <clears throat> internal na pag-uusap niyo po 'yun dahil hindi po kami pwede mamagitan. Pero kung gusto niyo po tatay na ituloy yung kaso, open opo, andito rin naman po kami, nakaalalay din po sa inyo.
Andito kami.
So ngayon tatay, kung tingin niyo po hindi po enough po 'yun, nasa sa inyo na po yun tatay. Pag-usapan niyo na lang po yung dalawa. Okay? Pero gaya po ng sinabi ni Attorney Joren, kapag wala talaga tatay, alalayan po namin kayo makapag-file ng kaso.
Makapag-file ng kaso dito kay Eljen.
Sige po.
Okay.
Okay?
Tatay, linawin ko lang ano kasi alam ko may mga katanungan din yung ating mga netizens at mga tagapakinig.
Ano, regarding po doon sa police na hindi paghuli. Meron po kasi tayong provision on hot pursuit. Ibig doon sabihin, pwede lang hulihin without a warrant yung isang taong naggumawa ng krimen kung nakita ng pulis, ano, kung caught in the act in flagrante delicto or has just committed, yung kakagawa pa lang niya, or is about to commit, yung gagawin pa lang niya.
Yes, sir.
At may reasonable belief yung pulis na siya talaga yung gumawa. Eh ito po tayo, medyo natagalan po tayo, ano, yung pagresponde ng pulis, wala na po doon yung complainant, ay yung suspect. So hindi na po talaga yung pwedeng mahuli agad-agad, ano, kasi natagalan na eh.
Mm. Mm.
Inabot na ng ilang oras.
Sige po.
Ano, so pero okay naman ito si Elgin, mukhang magko-cooperate naman, pero wag po kayong mag-alala tatay, ano. Kung ano po maging desisyon nyo, nasa likod nyo po kami. Kung hindi po kayo magkasundo, tutulungan po namin kayo makapag-file ng kaso sa pamamagitan po ng Wanted sa Radyo sa opisina ni Senator Idol Raffy Tulfo.
Yes po.
Opo.
Okay po, salamat po, attorney.
Okay.
Salamat po, attorney.
Pwede daw bang isang tanong na lang daw, attorney, kung asunto o areglo?
Asunto o areglo? Tingin mo ngayon?
Ngayon po.
Areglo na lang po dahil gusto ko pa uling ano, magtrabaho, mag-duty dahil kasi hinahanap lagi ng katawan ko. Eh, kung asunto pa, magtatagal pa po.
Sige, sir. Pag-uusapan po natin off-air, no, tatay?
Opo.
Yung regarding po doon sa aregluhan niyo po. Hindi po kasi kami allowed manghimasok sa mga aregluhan, sa presyo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Hindi po kami allowed.
Opo.
So pag-usapin po namin kayo, tatay.
Opo.
Okay? Sige po.
Okay.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, tatay. Nasa kabilang linya pa naman po si Sir Elgin. Okay po.
Mm.
Salamat po.
Okay po, salamat.
Magandang hapon po.